Ayan, magandang umaga po mga ka-adventures. Bali ngayon po ay mag-aakas po tayo ulit ng itlog ng ating mga bibi. Hanapin po natin yung mga itlog po nila. Shoo, shoo. Ayan na. Ayan na, meron. Meron dito mga ka-adventures. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dito, 7. 7 yung nandito. Ayun. Mano ti itlog, mano ti itik tayo idinay. Lumalagip yo.
Sobra 100 laeng.
Aji di ide.
Idi tapos ke di adda ti agitlog nga pato,
Ipapapisa. Adapi dito ni.
nagpapisa tayo idiay.
7. Dito po sila nangingitlog mga ka-adventures, oh, sa gilid-gilid. Naghanap sila ng yung parang safety yung kanilang itlog. 8 siyam. Mga dapat dito eh. May siyam mga ka-adventures na itlog ng ating mga itik ngayon. So yan po mga ka-adventures. At mamaya ay maghahanap po tayo ng ating iba pang mga gagawin. Ngayon po ay magpapa-water pump po tayo. Dahil hindi pa po tayo naliligo mga ka-adventures. Itong si pare ko ay ganun yata din.
Hindi,
Magpapatubig.
magpapatubig tayo sa palay, para sa palay. Pero kasali na po yung pagliligo po natin dahil hindi pa po tayo <laughs> nakakaligo. Hanggang
Magpapatubig tayo mamaya at diretso ligo. Yun po yung ating gagawin para hindi lang yung taltalon yung makatikim ng water pump, pati rin yung nagpapa-water pump. Ito yung ating gagawin. Ikuakon po natin ito, tatalian. Pero si pare ko yung magtali dito dahil siya yung expert. Dito talaga yung pinaka-operator po natin.
nagrigaman nga igalutan. Tadi imak ke magalutan. Ita.
Matitisunod nga eh. Ito po yung tatalian po natin. Dapat i-sure po natin yan na wala pong singaw. Tapos ito. Kain po tayo. Yung ulam natin for today's video ay adobong itik.
Adobong itik.
Yan.
Mangan tayo.
Pa. Nakulbat.
Wala crocodile skin sa natin.
Kasi ate di ito po yung itik po natin na matanda na.
Di ba nga datoy?
Hindi, yung matanda na. Pero makulit. Pero mayroon bang matanda na makulit?
Ano? Adobo mga adventures. Inadobo na yun ng piyo.
Medyo matagal tayong hindi nakapag-ulam ng itik.
Nakapag-ulam tayo.
Nakapag-ulam pero noon pa.
Pero itlog.
<laughs>
Itlog ng itik. Makulbot po yung balat po niya.
Puro tingad mo tinalam. Puro tingad mo. Talaga atin nagtitingad ti itik ya.
Lalaki, lalaki.
Hindi lalaki lalo. Ano para ako nagawin? Pero pertiyak. Taba ya? Taba.
<laughs> Nakigtot ka man. Yan po mga ka-adventures. Bali nag-andar na po yung ating water pump. Nandito na po siya oh. Oh. Ayan.
Ngat.
Mata. Ito po yung papatubigan po natin, yung dalawang kahon po. Dalawang kahon niya.
Oh, dalawang ko.
Dahil wala na pong tubig. Mabilis po siya na matuyo. Dahil ano po, tag-init.
So yan po yung project po niya ngayon. Binabakuran po niya ito. At pagmalaan tagayam tikwa, buwa.
Tayo kita.
So ayun po. Habang siya daw ay nag-aalad, ay magmumula po tayo ng buwa. Ito pala yung itatanim po natin na buwa. Tataniman po natin yung sa paligid ng kwan po natin mga adventures. Paligid ng gagawing pen ba yun? Sa gilid ng ano, kulungan ng bibi. Tataniman natin ng buwa. Ano po siya?
Di ba boss, mula.
Ha?
Nga bandala.
Ay, dito pagmulaan?
Oy. Mapal sa dita pa tingay ko na ngay. Tatinga-tinga na pa.
Nagadumot din.
Uy, tamayat.
Ah, hindi. Kung may sobra, doon natin ilalagay.
Dilanan.
Pero sa ngayon, sa mga kon muna, sa mga tugkel.
Doon mo na. Basta. Tukal.
Tapos dito, mulaan pa dito ay madinya.
Mati marito yun.
So doon na lang po tayo, pala tayo. So umpisahan na po natin. Ito na po yung ating patubig. Ito na po yung unang tanim ni Pare Koy. Ayan. Diligan tayo tayo. Dito daw tayo magtatanim sa tambak, sa kahon. Tataniman po natin. Ito. Kunin lang po natin yung hole digger. Yan po yung ating mga bibi. At ipinastol ni Pare Koy.
Yan po yung mga parang bagito ng mga bibi. Yung pinastol ni pare ko.
Ta, kapunta.
Balinan!
Kurang pata. Tama ba nata?
Nagkoti daga na pare ko.
Unat.
Napilnot. Ito po yung buwa na itatanim po natin. Kuwan po tayo ngayon, magti-tree planting po tayo.
Ah, naunag ball, tayo pinagkwak.
Ang nagya.
Naunag launay.
Sobraan niya.
Sobra ano.
Linear ata naman mat. Okay. So ayun po. Bali, nakatanim po tayo ng limang buwa. At didiligan po natin. Ayan. Saka didiligan na rin po natin itong tanim ni pare ko para makarecover. Yung bibi po natin eh. Ang ganda yan. Ito medyo nalalanta na.
Ito na po pala yung palay po natin, mga adventures. Ayan, ito po yung pinapatubigan natin. Saka papatubigan din po natin ito.
Ano na? Tungahan? Ang kaba. Wala na yun ako. Kaya pa ya.